Magandang umaga po sa inyong lahat. Isang karangalan po na ipakilala sa inyo ang ating panauhing tagapagsalita ngayong pagdiriwang ng Hermano Pule dito sa bayan ng Infanta. Isang babaeng tunay na nagsilbing inspirasyon sa larangan ng edukasyon. Isang leader na may malawak na karanasan at dedikasyon sa pag-angat ng ating komunidad. Siya ay mahusay at masipag na punong guro ng Magsikap Integrated School sa General Nakar, Quezon. Ngunit higit pa sa kanyang posisyon, siya ay isang edukador na may malalim na pagmamahal sa pagtuturo at pag-aaral. Ang kanyang paglalakbay sa edukasyon ay nagsimula rito mismo sa Infanta, kung saan niya natapos ang kanyang elementarya sa Infanta Central School noong 1994 at ang kanyang high school sa Infanta National High School noong 1998. Mula rito, nagpatuloy siya sa kanyang pag-aaral sa Philippine Normal University, Manila, kung saan siya ay nagtapos ng Bachelor of Secondary Education, Major in Social Sciences noong 2003. Hindi siya tumigil sa paghahanap ng kaalaman at nagkamit pa siya ng Master of Arts in Education, Major in Educational Management sa Northern Quezon College Incorporated noong 2016. At isa pang Master of Arts in Education, Major in Social Studies sa Laguna State Polytechnic University, Siniloan Campus noong 2019. Kapansin-pansin din ang kanyang tagumpay sa pagpasa sa National Qualifying Examination for School Heads noong 2022. Isang patunay na ang kanyang kahusayan at dedikasyon sa propesyon. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin siyang nag-aaral sa Laguna State Polytechnic University, Siniloan Campus ng Philosophy of Educational Leadership and Management. Isang tunay na ehemplo ng isang matagumpay na babae, isang mapagmahal na asawa kay Ginoong Monroe Obuyes, punong guro ng Magsaysay Elementary School at isang responsableng ina kina Glenmore Ferdinand at Rari Siam Obuyes at isang anak na may paggalang sa kanyang mga magulang na si Ginoong Eufronio at Ginang Mercedita Alteza. Sa kanyang malawak na karanasan at dedikasyon sa larangan ng edukasyon, tiyak na marami tayong matututuhan mula sa kanyang pagbabahagi ngayong araw. Muli po, ating bigyan ng masigabong palakpakan ang ating panauhing tagapagsalita, Ginang Maria Glenna Alteza Obuyes.
Marami pong salamat. Maaari na po tayong maupo. Salamat po, Ma'am Marivic, sa pagpapakilala. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Pagbati una po sa lahat sa ating punong bayan, Kagalang-galang Filipina Grace R. America. Sa ating Halig Punong Bayan, Kagalang-galang Lord Alnel Ruanto. Gayun din po sa bumubuo ng Sangguniang Bayan ng lokal na pamahalaan ng Infanta, sa lahat po ng mga bumubuo din ng Sangguniang Barangay ng lahat ng mga barangay sa Infanta. Pagbati din po sa lahat ng pinuno ng bawat kagawaran at departamento ng lokal na pamahalaan, sa atin pong PSDS, Ma'am Luz Biminda T. Verano, na ngayon po ay kinakatawan ni Ma'am Ligaya Durante. Sa mga school heads po ng bawat paaralan, sa mga kapwa ko guro, mga kawani, mga panauhin, mga magulangin, mga kabataan at sa lahat po ng nasa bulwagang ito sa umagang ito, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Tunay pong isang karangalan na maging bahagi ng makasaysayang pagdiriwang na ito bilang inyong tagapagsalita. Naririto tayo ngayon upang alalahanin at bigyang pugay ang kabayanihan ni Apolinario de la Cruz na mas kilala natin sa tawag na Hermano Pule. Isang tunay na bayani ng ating kasaysayan na hindi lamang lumaban para sa kanyang paniniwala para sa kalayaan, kundi pati na rin sa katarungan at pagkakapantay-pantay sa ating lipunan. Si Hermano Pule ay isang batang Tagalog, pinanganak sa Tayabas, isang halimbawa ng matibay na pananalig sa Diyos, na may tapang na loob na ipaglaban ang tama at makatarungan. Hindi siya natakot na harapin ang mga pagsubok sa kanyang panahon, kahit na ang ibig sabihin nito ay ang magdusa, mawalay sa pamilya, at sa huli, ialay ang kanyang buhay para sa kanyang pinaglalaban. Sa kanyang pagtataguyod ng Confradia de San Jose, ipinakita niya na ang pananampalataya ay hindi lamang dapat sa salita, kundi lalo't higit ay sa gawa, na may lakas ng loob siyang ipaglaban ang karapatan ng kanyang mga kapwa Pilipino laban sa diskriminasyon ng mga dayuhan.
Kung atin pong iisipin, ang katapangan at prinsipyo ni Pule ay isang paalala na ang pagkilos para sa pagbabago ay hindi lamang responsibilidad ng iisang tao, kundi ng bawat isa sa atin. Kung kaya niyang ipaglaban ang pagkakapantay-pantay at kalayaan sa kanyang panahon, tayo rin ay may kakayahang gawin ito sa sarili nating mga komunidad sa kasalukuyan. Sa simpleng pagtulong sa kapwa, sa pagkakaroon ng malasakit sa iba, at sa pagtutol sa anumang uri ng pang-aabuso, ay sinasabuhay natin ang mga aral na iniwan ni Hermano Pule. Bukod po sa mga ito, ilan pa po sa mga aral na aking natutunan sa pagbabasa ng buhay ni Pule ay ang mga sumusunod. Una ay ipaglaban kung ano ang tama. Pinakita ni Pule ang tapang ng isang tao na lumaban sa kawalang katarungan, na nagbigay ng inspirasyon sa pagbabago. Kahit na malaki ang hamon sa kanyang harapan, pinili niyang harapin ito, na nagtuturo sa atin ng pagtindig, lalo na para sa mga hindi kayang lumaban. Isang tungkuling napakahalaga na dapat nating natututunan. Pangalawa po ay ang pananampalataya at lakas ng loob. Ang kanyang matatag na pananampalataya at layunin sa buhay ay nagpapaalala sa atin na ang pagkakaroon ng malalim na paniniwala, maging ito man ay espiritual, moral o etikal, ay magpapalakas sa atin sa gitna ng mga hamon. Pinakita ng buhay ni Pule na mahalaga ang lakas ng loob upang harapin ang anumang pagsubok. Pangatlo ay ang halaga ng pagkakaisa at komunidad. Naniniwala si Pule sa lakas ng pagkakaisa. Alam niyang mas magiging matibay ang kanyang layunin kung nagkakaisa ang kanyang komunidad. Nagtuturo din ito sa atin ng hangaring magtulungan at tandaan na sa suporta at pagkakaisa, mas malaki ang ating makakamit na tagumpay. Pang-apat ay ang tapang na magpatuloy. Kahit alam niya na posibleng mapanganib, hindi nagpatinag si Pule sa kaniyang misyon. Pinapaalala nito sa atin na ang tunay na tapang ay hindi ang kawalan ng takot, kundi ang kakayahang kumilos sa kabila nito. At ang panghuli ay ang kapayapaan at integridad higit sa galit at paghihiganti.
Ang laban ni Hermano Pule ay hindi ginamitan ng dahas, bagkus ng mapayapang paglaban at espiritual na paninindigan. Pinapakita nito na ang tunay na pagbabago ay makakamtan, hindi kinakailangan ng galit. Bagkus ay ang integridad sa gitna ng pagsubok na nagdudulot ng tunay na lakas at respeto. Ang kamakailang anunsyo tungkol sa November 4 bilang regular na araw ng trabaho ay nagdulot marahil sa iba sa atin ng matinding reaksyon, habang marami ang nalulungkot sa posibleng pagkawala ng tradisyonal na araw ng paggunita para kay Hermano Pule, nananatili ang tanong na, tunay ba nating isinasabuhay ang mga aral at diwa niya? O tinuturing na lamang natin ito bilang araw ng pahinga o pansariling kasiyahan? Isang napapanahong paalala ito upang pagnilayan ang layunin ng mga pista opisyal at sikaping ipamuhay ang diwa na kanilang kinakatawan. Sa paggunita natin kay Hermano Pule, pinaalalahanan tayo na mayroon din tayong kapangyarihang hamunin ang kawalang katarungan sa ating paligid. Nagtuturo ito sa atin na sa tapang at pagkakaisa at matibay na pananampalataya, maaari tayong magpatuloy tungo sa isang mas makatarungan at mahabaging mundo. Ito marahil ang isa sa mga bagay na dapat nating pagnilayan sa araw na ito, sa paggunita natin sa kabayanihan ni Pule. Kumusta po tayo? Sa mga aral na ito na binanggit ko na natutunan natin sa buhay ni Pule, nasaan tayo? Kaya po ba nating sabihin sa ating sarili na hindi man ako pupugutan ng ulo sa araw na ito, masasabi ko sa sarili ko na may ginawa akong tama o may ginagawa akong tama? Alam ko pong mahirap sa mundong ginagalawan natin sa kasalukuyan, napakahirap magpakabayani. Dahil minsan, sa mga panahong pinipili nating maging mabuti, doon pa tayo napapasama. Kaya minsan, pinipili na rin lang nating maging katulad ng iba. Kaya sa huli, ang nagiging kalaban natin ay ang ating sarili. Naalala ko po ang napakagandang speech ni CJ sa nakaraang Miss Grand International 2024. Isinalin ko po ito sa wikang Tagalog at ito po ang sabi niya.
Sa mundo ng trauma at kawalang katiyakan, may isa pang mundo ang ating tinitirahan, at ito ay ang ating kalooban. Kung paano natin tinitingnan ang ating sarili ay refleksyon kung paano natin nakikita ang ating paligid. Kapag pinuno natin ang ating puso ng galit, inggit at puot, tayo ay lumilikha ng isang halimaw. Kung hindi lamang natin hahayaang maghari ang kasakiman sa ating puso, hindi sana tayo makalilikha ng karahasan. Ngayon, panahon na upang ayusin ang mga sirang bahagi ng ating kalooban. Ipanalo natin ang ating panloob na laban. Kumilos ng may etika at respeto at bumangon sa kabila ng kasamaan. Sama-sama nating punan ang nawawalang bahagi ng ating pagkatao at ayusin natin ang sirang bahagi ng mundong ito. Napakaganda ng mga katagang kanyang binitawan at iniisip ko habang ginagawa ko po ang pagbabahaging ito, marahil kung nabubuhay si Pule, ito din ang kanyang mensahe sa atin sa araw na ito. At patuloy ko po kayong inaanyayahan at pinaalalahanan na hindi po tayo narito upang magdiwang ng isang pangalan lamang, kundi upang sariwain ang mga aral na iniwan ni Pule. Mga aral ng pagkakaisa, tapang at higit sa lahat ay pananampalataya. Hinihikayat ko po ang bawat isa na maging tulad ni Pule, maging boses ng katotohanan, maging haligi ng pagkakaisa, at magpakita ng pagmamalasakit sa ating kapwa Pilipino. Naway magpatuloy tayo sa pagpapalaganap ng kanyang legasiya, hindi lamang sa araw na ito, kundi sa araw-araw ng ating buhay. Paalala na mabuhay tayong lahat na may inspirasyon tulad ni Pule, isang bayani ng ating bayang tunay na maipagmamalaki. Maipagmamalaki hindi dahil sa yaman na mayroon ka, hindi dahil sa iyong katanyagan o posisyong hinahawakan, kundi dahil pinaglaban mo kung ano ang tama, namuhay kang may pananampalataya, pinahalagahan mo ang pagkakaisa, may tapang kang magpatuloy para sa iyo, higit na matimbang ang kapayapaan at integridad, higit sa galit at paghihiganti. Sa mga katangiang ito, hindi na natin kailangang maging sundalo, maging guro, pulis o politiko. Ang kailangan lang natin ay maging taong totoo na nilikha ayon sa wangis ng may likha.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang Diyos nawa ang mabigyan ng papuri. Muli, isang magandang umaga po sa inyong lahat at mabuhay po tayong lahat.
Thank you po, ma'am. Muli po, mga kababayan, ang ating panauhing pandangal, Ginang Maria Glenna Obuyes. Muli po natin siyang bigyan ng masigabong palakpakan. Maraming salamat po, ma'am, sa isang nakakaantig.